Guys, so yan guys, nakikita niyo po guys yung ating mga alaga guys. Lumalaki na sila guys. Na-update ko kayo guys. So, sa awa ng ating ano guys. Guys, ating sa ating 2 months old guys. So itong pagkain ito guys, developer po yan guys na nakabalot yung yellow, kulay yellow ang ano lagayan. Tapos nilagyan, hinaluan po natin ng ano guys. Hinaluan po natin ito guys ng yung corn. Corn. Crack corn ba? Crack corn na maliliit para naman sa pag ano lang, pag nasanay na sila sa matigas yung makain nila guys. Hindi na sila manibago sa ano, kung wala, kung mag change feeding po tayo, kaya hindi na sila mabaguhan pa, di ba? So ang gawin natin ngayon guys, kakainin natin sila ngayon, di ba? Oh, kita nyo, yan po yung ano natin, pagkain nila, di ba? So thank you. Alam kong ano sila guys, alam kong gutom na gutom na sila guys. Tingnan natin guys. Oh, nagsisiliparan guys. Kita nyo? Nagsisiliparan na. Ganun sila ka, ano guys. Mabilis sila pagkain guys. Diba? Tingnan nyo. Ha? So, Guys, so yan guys, nakikita niyo po guys yung ating mga alaga guys. Lumalaki na sila guys. Na-update ko kayo guys. So sa awa ng ating Panginoon guys, yung ating mga alaga, wala pong nasisira. Lahat po sila ay masisigla guys, diba? Oh. Yes. 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 nga pala. Ayan guys, oh. Sila po ay malalakas guys, diba? Talagang kumakain talaga sila guys. So, yan po nga ating mga alaga guys. Napakakulit nila guys, di ba? Alam niyo ba kanina pag pasok pala natin sa kulungan guys, so lumilipad na sila guys. Sinusundo na tayo nila. Oh, di ba? Talagang alam nila na andito na yung amo nila. So salamat at mahal niyo rin ako. At alagaan ko kayo. At kaya natin. Ha? So lalaki lang kayo ng maayos at huwag kayong ano ha, pasaway ha, na manatili yung kasiglahan ng katawan nyo. Saya tingnan guys, na saya na yung mga manok mga lumalaki guys. Ano ba di masiyahan magtingin nun guys, ha? Ha? Ano ba hindi masiyahan yung tingin? Tingin pa lang saya na, ha? Talagang matatakaw sila guys, no?
So yan, pagmasdan guys, no? Diba? Wala kang malaki sila guys na sila guys, no? Iba yung mga kulay nito natin alaga guys. Parang iba-iba talagang kulay. Kita niyo guys. Meron tayong bulig dito guys. So makikita ito yung bulig, parang tatlo lang guys. Diba? Isa, dalawa, tatlo. Ito lang yata. Apat. Ano? Yung iba nito guys, ay ano, parang kabilyada eh. Kabilyada na yung kulay nila guys. Kabilyada to. Kabilyada to. Ito bulig. Diba? Ito bulig to. Ito bulig. Bulig yan. Buyog. Buyog. Yan, buyog. Yun, buyog. Ha? Dito tayo mga buyog dito. Mga pula. Okay, thank you so much sa mga nag-watching guys. So maraming maraming salamat. Ito po yung ating ang mga alaga ko small backyard. So, sa mga gustong magsubaybay sa aking mga video guys, sa aking mga alaga guys. So paki-follow nyo lang at paki-subscribe, pindutin nyo yung notification bell guys para update kayo sa aking mga bagong video. O, ayan po guys. Thank you so much guys. I love you all. Ingat po kayo. God bless.